Maglaro tayo! Halika dito! Hiya! Hmm. Uh, uh, uh. Hindi! Hindi rin! Hindi talaga! Aray! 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 Hindi ito! Buti na lang! Spider Kid oh! Ah! Ano nangyari? Ah! Bakit naging magulo lahat? Ah! Ay naku! Ah! Ha? Ang sarap! Ah! Hindi pwede! Ha? Para sa'yo! Ano mayon? <laughs> Ha? Sobrang busog! Diyos ko! Kayo dalawa! Ah! Tumatakbo! Huminto ka! Anong nangyayari? Huminto na ba? Kalma lang! Ha? Hihihi! Ah, ah, ah! Hiya! Hiya! Huwag nang ihagis! Ah! Ha? Ya! Ah! Ang sakit! Ayos lang po ba kayo? Pasensya na po! Aray ang likod ko! Ang gulo! Hello? Puntahan mo na at sundin ang bata! Ha? Pasensya na! Nakakaabala kami! Hay, paalam! Umuwi na tayo, anak! Paalam! Umuwi na tayo! Anong gagawin? Ah... Hmm... Ha? Pasensya po! Ha? Hahaha! Ayos lang! Yeah! Ayos yan! Ha? Ano to? Bakit nandito to? Ah! Ha ha ha! Ay! Bilisan natin! Spider Kid! Spider Kid! Nahuli ni Joker ang Team Spider-Man! Pakawalan niyo kami! Hingal! Hingal! Takutin natin sila! Okay! Ha? Saan galing yan? Huh? Ano kaya yon? Baliktarin! Buksan!
Diyos ko! Nakakatakot! Tignan mo kung ano yan! Peke lang yan, boss! Anong tunog yon? May narinig akong ingay dito! Ah, sino yan? Ah! Ah! Aray! Puwetan ko! Nakakatakot sobra! Ble, ble, ble! Habulin! Nandito kami para iligtas kayo! Ble, ble, ble! Nakakapagod! Ha? Hahaha! Tara na! Kalma lang! Kalma lang! Ah! Naloko tayo! Mga tanga! Ble, ble, ble! Ah! Magaling! Yeah! Ang galing! Tara na!